Alright mga Ka Rubiks, magandang umaga po sa inyong lahat. At kumusta na po kayo dyan? Sana ay okay lang kayo, no? Okay. So ngayon mga Ka Rubiks, ang ating gagawin na itong <clears throat> bago kong laruan na 4x4x4 Pyraminx. So ang nadagdag lang dun sa aking 3x3, eh siyempre yung 1 na yun, nahulog. <laughs> Ayan, ganyan siya, no? Ayan. Mas madaling gawin to kaysa dito kasi nga nadagdagan ng piraso, no? Okay, so at hindi ko pa naman ganong gamay, no? Mahirap. Okay, so ang tuturo ko sa inyo, paano masosolve tong tatlong center na to, no? Na <clears throat> umikot yung mga center nila eh, no? Ayan, tignan mo sa top view. Ayun, no? Diba? Yung blue, ito. Yung green, ayun. At yung red o orange, ewan ko kung anong kulay yan. Ano tingin nyo? Ayan, no? Andito. So kung titignan mo, clockwise ang ikot niya, no? Tapos yung dilaw, buo. Ayan. So ang tanong dito, paano masosolve yung tatlong center na yan? Oh, yun. Meron lang akong konting kwento, no? Kasi nung pinapanood ko to, yung tutorial nito, no? Kasi nga gustong matutunan. Ano siya? Hindi naman sa paninira, kundi parang ang labo nung pagkakabidyo niya. May music pa, ang lakas pa nga, ano. Oo, ang tinignan ko na lang kung paano niya iniikot to. Ayan. Oo, kasi no choice naman para lang matuto, no? O, yun lang ang sinundan ko. Nakailang take din ako ng panonood para lang matutunan ko at ma-share nga, no? Pero hindi naman full ang gagawin ko, kundi ito lang muna ang tatlong centers kasi hindi ko pa gamay yung kung paano binubuo, no? Pero nabuo ko na to. Ibig lang sabihin eh, gusto ko maging perfect yung ano ko. Kaya lang siyempre hindi naman tayo perfect, no? At minsan nagkakamali din, no? Eh, ito muna, no? So, ang technique lang o ang paraan lang para matutunan, mabuo natin tong tatlong centers na to, eh, ganito lang. Ayan. Nasa ilalim yung buo, no? Nasa ilalim. So, kahit saan ka mag-paste dyan, pwede, no? Dito na lang tayo, nakakalito yung kulay na to. Kung orange ba o red, eh, no?
Kayo na ang mag-ano. Basta tigi-tigi isang kulay sila, no? Ayun. Okay. So, ilagay mo lang sa ilalim yung buo. Ayan, no? At ang gagawin muna natin sa una ay itong algorithms na to, no? R prime. Tingnan niyo kung ano yung R prime ko kasi merong R prime dito, no? Meron naman dito. Okay, na. Algorithms, <clears throat> R prime, yun, no? U. O, yung U din meron sa taas, meron din eh, no? Ayan, pag hindi pantay, ilapat mo lang, no? R, R prime, no? R prime, galing dito. Ayan, ulitin natin. R prime, U, R, U, R prime, U. Ayaw naman lumapat. <laughs> U, no? U. Then R. Yun. Tapos, nung nagkaganyan na, gumulo lalo, ano? <laughs> Tapat lang natin yung kulay niya sa kanyang kulay. Yun. Ayan, di tumapat na, no? Pati to, tapat natin sa kanyang kulay. Yun. So, ang pagtapat ng kanyang kulay, yung, kasi di ba sabi ko sa inyo, do sa 3x3, kailangan tayong gumawa, o kailangan gumawa doon ng hazardous symbol. So, dito naman, siyempre, lumaki, no? Kaya lalaki din yung palatandaan natin na makagawa ng hazardous symbol. Ito nga yun. Ayan. Sinasama ko yung tip kasi kakulay naman niya, pero ito yung hazardous symbol, di ba? Yun. So, lahat yan ganon, no? Okay. Okay, saan tayo kanina? Green, no? <clears throat> So, nung natapos natin yung algorithms, no? Ito yung lumabas sa taas. Yan. Nag-headlight sila. O yung tinatawag sa sasakyan, kaya headlights yung palatandaan dito. Kahit naman sa normal cube, no? Ibig sabihin, dalawang magkapares na kulay. Ayan. Tsaka dito, no? Ayan. Okay, balik tayo sa green. So, kung ang ikot nito pag ganon, yun, para pumari siya sa tamang kulay, no? So, clockwise, no? Yun. So, balik natin. Okay. So, clockwise yung gagamitin natin, no? Ang algorithms, R prime, U prime.
R, U prime, R prime, U prime, R. Yun. Tapos, ang makikita mo ngayon, apat na yung center natin na hindi buo. Yun, no? Andyan yung isa. Andyan yung isa. At yung dilaw, ayun, napalitan ng pula, no? Pula yan, di ba? Ayun. Okay. So, yun na lang yung kulang natin. Kumbaga, kanina, tatlo lang sila. Ngayon, apat na. Dahil nga, natanggal yung dilaw. Ayun, no? So, ngayon naman, <clears throat> ang isosolve naman natin yung apat na center na nagka-hiwa-hiwalay, no? Hindi siya natama sa kanya-kanyang mga kulay. So, tandaan lang, no? Mga ka-Rubik's, tandaan lang. Kung ano yung base mo, o kahit ito, oh, walang problema, kahit ito, kahit alin dyan, no? Basta yung proseso niya, halimbawa, dilaw yung base mo. Ano yung nasa gitna ng dilaw? Orange ba o pula? Ganon, parang ganon, no? So, doon ka tumapat. Yan. Magkaganyan sila. So, pagka magkaganyan ang ginawa mo, orange, yung gitna nito, base mo dilaw, pero dito yung green, hindi sila magtatama, ha? Okay? Naget ba? Hindi sila magtatama sa kulay, no? O kahit do sa green, no, hindi pa rin. Dapat dito. Kung ano yung kulay na nandito na gagawin mong base, no, yun hanapin mo yung kung ano yung binase mo. Dilaw, ayun. O, sila yung magka-partner. Kaya ang posisyon, pa ganyan. No? At ang algorithms lang, simpleng-simple lang, apat. R prime, L, R, L prime. Hanggat hindi nabubuo, diretso lang, R prime, L, R, L prime. Isa pa. R prime, L, R, L prime. Ayun. Tatlo. Tatlong beses, no? Ayan, no? Ito yung dalawa, no? Ayan.
Okay, no? So, tandaan lang, no? Kung ano yung i-base mo, kung ano yung kulay na nandun, dun mo siya itapat. Kaya kung itatapat mo sa ganyan, eh magkaiba sila ng kulay dito, so hindi siya mabubuo, no? Okay. Yun ang sabi. Hindi ko pa natatry yun, no? Eh, nakita nyo naman, no? So, yun lang muna yung ituturo ko dito. Dahil kasi pagka buo na, tingin ko matagal eh. Oo. Kasi maraming pasikot-sikot para mabuo natin tong Pyraminx 4x4x4. Okay? So, maraming salamat po sa inyong lahat at sa walang sawang suporta nyo, no? At mag-iingat po palagi. Bye-bye!